Ito ho'y napaka-importante yung paksa ano ho, bago natin tunghayan pa itong ilang pang usapin pambayan and of course ang ating pong public service this morning at ang ating po namang report sa bayan. Eh, ito lang po, uh, kung inyo ho mapapansin, sangkaterba ho ang mga survey-survey na inilalabas mm-hmm.
Mhm.
at yung iba nga po inilalathala. Well, kanya-kanya pong desisyon yan, yung mga publication o maging himpilan po ng radyo. Pero dito po sa aming programa, gusto ko lang po liwanagin na kami po ay hindi naglalabas sa aming mga balitaan dito o maging diskusyon ng kung ano-anong mga survey.
Mm.
Meron pong mga popular ano ho, na nag, uh, nagkakaroon po ng mga pag-aaral na ganito, scientific survey po ito, Pulse Asia, S W S.
Mm. S W S, OCTA. Mm, mm.
Manaka-naka yung OCTA. Pero yung ating pong aking katanungan dito, ano ho, maliban dyan, meron pa ho mga iba na kung ano pong, kung ano-anong mga pangalan ng survey na hindi po naman natin maintindihan kung ano ho ba ang ginawang kaparaanan para ho gawin yung sinasabing survey, either para po sa mga uh, uh, top-performing mayor sa Metro Manila o kaya po naman ay mga top-performing congressmen o maging sa mga sinasabi pong gustong lumahok sa halalan sa pagkasenador.
Hmm. Mm.
Mga ganun pong usapin kasi mag-iingat po tayo dahil hindi maitatanggi ang iba ho dito ay ginagamit para po sa P R o sa pagtutulak ng ilang mga individual. Atin lang pong kausapin si Profesor Francisco de los Reyes ng U P Diliman School of Statistics sa napaka-importanteng paksa this morning para ho tayo matuto.
Totoo yun.
Magandang umaga po, Profesor.
Magandang umaga, Ted. Magandang umaga, Angela. Maraming salamat sa paanyaya ninyo.
Good morning po.
At muli po, salamat na marami. Ah, sige po, Profesor, uh, pwede ho ba na, namin muna malaman ano ho ba ang mga panuntunan bago po tayo makapagsabi na ang isang inilabas pong survey for public consumption ay lehitimo?
Opo. Ah, magandang tanong yan, no? Kasi ah, nag-, lumabas, nag-resurface yung statement na inilabas ng U P School of Statistics noong twenty twenty-two. Um, nagising ako isang araw, ah, I think noong Huwebes, na bigla siyang lumitaw. Ibig sabihin, meron na naman nagkaka-interest dahil marami talaga lumalabas. Nakikita na rin namin na lumalabas nga itong mga, mga bagong pangalan na gumagawa ng survey at, ah, syempre hindi namin, um, masabi kung paano nila ginawa yung surveys na ito. Pero sa ating mga kababayan, kung tayo ay makakita ng survey, wag na wag muna natin tanggapin ito at face value. So una, um, magandang tanungin gaano kalaki yung base o yung sample size na kinuha ng grupong ito. Um, syempre, mas malaki, mas maigi kasi mas maraming impormasyon, mas mabuting desisyon. So, isa lang yan, no? Pangalawa, paano ito kinuha?
Halimbawa, paano nakadistribute yung mga respondents nila? Ito ba ay kinalat sa buong Pilipinas? Meron bang representasyon sa Northern, Central Luzon, sa National Capital Region, sa South Luzon, sa Central Eastern Visayas, sa Western Visayas, sa Northern Mindanao, sa Southern Mindanao, sa B A R M M? Kasi may mga entities na hindi nila dinadaanan ang B A R M. So, tingnan natin kung ito ay sumakop sa ganitong klase ng geographic distribution. Idagdag pa natin, dumaan ba sila sa mga kanayunan? Kasi dapat may mix ng urban tsaka rural. Kasi napakalaki ng rural component ng Pilipinas. So dapat merong representasyon yung mga nasa rural, di ba? At idagdag pa natin pa yung socio-economic classification. Eto mahirap ito, Ted. Kasi hindi mo talaga matatanong kung ano yung, um, socio-economic class na isang household kung, kung hindi mo tatanungin yung mga pag-aari nila, yung mga gastusin nila. Napakahirap nito. So ang ginagawa lamang ng mga survey entities ay meron silang mga itsura ng mga prototype ng mga bahay na ina-approximate yung socio-economic class. So yung gantong uri ng bahay, ah, ito A B ito. Ganitong klase ng bahay, ito yung materyales ng mga dingding, ganito yung kanilang bubong, at sila ay walang gate, no? Ganito yung kanilang socio-economic class, at et cetera, no? Hanggang sa kung ito ay isang, isang kwarto lamang kung saan naroon na yung buong pamilya, at itong kwartong ito ay siya ng kainan, siya ng tulugan, ganito yung socio-economic class nila. So ina-approximate lamang yan. Mga paghahalo ng mga babae at lalaki, yung mix, yung gender mix, tinatanong din dapat yon. Yung pinakamataas na naabot sa pag-aaral, dapat may representasyon. Ang edad, dapat may representasyon. Yan, mahalagang tignan natin yon. At ini-invite talaga namin itong mga nagsusurvey, be transparent, ibigay niyo yan. Maliliit impormasyon lang yan. Pwede niyo i-footnote yan sa mga tables ninyo eh. Di ba? Ilagay lang sa ilalim. Ma-educate na natin yung ating mga kababayan kung paano niyo ginawa yung survey na ito.
Opo, um, sir, ito ho kasing survey na to na sinabi ho ninyo kung gaano ito dapat ka-extensive and uh, kasusi po yung panuntunan, may gastusin po kasi ito.
Yes, yes.
Ano ho, sabi nga, opo, bawat uh, uh, agency may kanya-kanya silang budget.
Opo.
Hindi ito basta-basta.
Opo.
Pero ngayon nga po, eh, tila baga napaka dali sa ilan na mga hindi mo naman kilala na mga survey firm o kaya po mga vlog lang ano, na sinasabing kalye survey ito na ang pagkakawari mo pag binasa mo eh para bagang para bagang totoo, no?
Mm.
So kung kasi yung binabanggit yung detalyado, Professor, eh mahaba-habang usapin yan.
Mm.
Paano ba namin mapagtatanto kapag may news item sa dyaryo na survey na ito ang nangungunang senador, kandidato, o kaya ito yung pinaka-best performing mayor sa Metro Manila, O kaya uh, ito yung nangungunang government agency.
Yes. Mm.
Opo, paano namin malalaman na, sandali lang, hindi ako dapat maniwala dito kasi ano yung impormasyon na wala doon sa news item na dapat sana nandoon po, sir?
Oo, yung, yung sinabing kalye survey, yan ayaw talaga namin ng kalye survey kasi ito yung mga haphazardly chosen, no? Yung hindi ma, hindi ma, ma uh, careful, no? Uh, ang pagkuha ng mga respondents kasi ang mahalaga, Ted, yung independence ng mga kinuhang sumagot doon sa survey. So kung siya ay, kung yung mga sinurvey nila eh, yung kusang lumapit lang, hindi mo naman pinili, di ba? Kasi dapat meron yung sistema eh. So kunwari, kada isang daang tao, o di ba na maglalakad sila, di ba? So dapat ika-dalawampung bahay, o may mga ganong panuntunan yan. Pag mga kalye survey, minsan ano lang, purposive lang. Kung sino lang yung gustong lumapit, siya nilang i-interviewin. Eh sino ba yung gustong lumapit dyan? Siguro yung mas opinionated, yung mas may pinupush na agenda. So yun dapat yung ayaw, yun yung ayaw natin, no? So isang red flag yon, yung word na purposive sampling. Ayaw na ayaw namin yon kasi it violates yung um, assumption ng independence na dapat uh, pamantayan sa pagkuha ng survey respondents. So isang isang uh, term yon na pwede niyo makita sa mga reports, no? Purposive sampling o purposive sample ng ganitong mga tao. Ayan, hindi yan scientifically chosen para sa amin, ha? Kasi dapat merong representasyon eh. Pangalawa, yung turnaround time, 'di ba? Napakatagal. Uh, hindi naman napakatagal, pero it will take considerable num- uh, number of hours, man hours, para uh, pumunta sa mga lugar, para mag-survey. Pero ito kung ginawa lamang isang araw, magtataka ka na, di ba?
Mm.
<laughs> Unless napakarami nila na ginawa ito sa isang araw at sila ay properly trained. Totoong napakahirap alamin, no?
Mm.
Napakahirap um, at the at face value malaman kung tama ba yung procedure nila. Pero tignan natin yung bilis ng pagkuha, yung um, paano naka-phrase yung mga tanong kasi minsan hindi to carefully phrased eh.
Mm.
'Di ba? So kunwari tama ka, baka may pwedeng ipalutang, may gustong ipalutang na pangalan, o baka halimbawa, eto parating na yung mga senatorial ano, 'di ba? Uh, candidates, possible senatorial candidates natin.
Mm.
Posibleng yung survey may na-miss out na pangalan eh, hindi sinama doon sa listahan nila tapos pinaparank yung mga yung mga posibleng kandidato.
Mm. Mm.
Hindi natin alam yun kasi i-report lang nila yung first twelve o yung first fifteen.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yung mga reputable entities natin, yung mga pangalang binanggit nyo kanina, medyo mahaba-habang listahan nilalabas ng mga yan.
Opo.
So meron kang kumpiyansa na Marami silang tinanong na pangalan at malamang humingi pa ng tanong, ah, humingi pa ng additional name. Sa inyo pong palagay, sino pa ang pwedeng tumakbo sa susunod na eleksyon?
Mm.
So may mga ganong ka-exhaustive at tum- talagang magbibigay ng panahon iyon para makuha yung impormasyon.
Opo. Okay. Kasi nga ngayon may mga vlog-vlog, no? May mga kanya-kanyang uh, channel, oo, sa, oo, na napapanood ng ating mga kababayan na nagsasabi na ito yung survey, ito ang gusto ng nakara, di ba?
Mm. Opo.
Ito ang gusto ng supposed to be nakararami. Pero uh, yung, uh, example, yung pag uh, pag uh, tiwalag ng Mindanao sa Pilipinas.
Mm. Mm.
May mga naki, <laughs> minsan nakikita ko yung mga pinakatitulo doon, 'di ba, na para bagang sa isang vlog, no, pag uh, nagbukas ka ng YouTube mo, may lalabas na yan eh, kung nagkukusa.
Opo.
At isipin mo, sandali lang, uh, ano pinagbasihan nito? Ito ho yung inyong binibigyan ng babala ngayon ng publiko na huwag basta-basta maniwala po, Professor.
Yes, oo, 'wag huwag agad-agad maniniwala 'no? Kasi dapat talaga yung mga entities na gumagawa ng survey meron din silang, ah, independence sa mga taong may interes doon sa survey na iyon 'no. Hindi naman natin i- matatanggi na kinukuha rin sila ng mga, ah, parties, ng ng iba pang mga organizations para gumawa ng survey. Pero, um, naniniwala ako na may professional ethics naman dito sa mga kumpanyang ito na they maintain their independence when it comes to the operations at, um, naninindigan sila dun sa mga mga resulta nila 'no, at kaya nila ipaliwanag kung paano nakuha yung datos nila. Yun, maganda yun 'no, at maganda sana 'tong mga ibang ibang gumagawa ng survey meron din silang platform para ipaliwanag yung methodologies nila, wala talaga, eh. So 'pag mga yan tahimik sa mga ganyan, red flag yan. Pwede nating i-report yun kasi hindi yun talaga kapani-paniwala, talagang may pinu-push lamang na agenda.
Mm, opo. Okay, may tanong ka, Angel, please. Mm, oh, uh, microphone mo, Angel, please.
Professor, ah, madalas po nakikita natin sa sa mga survey nakalagay ang respondents one thousand two hundred.
Yes po. Opo.
Ah, ang tanong po dyan eh, bakit daw po parating one thousand two hundred ah, kahit na ang voting population natin ay sixty-three million? May mga nakakausap po kasi ako minsan sinasabi na, ako tumanda na ako ng ganito, never pa ako nasama sa survey.
Opo. Ah, okey. Ay, ang gaganda ng mga tanong na yan ano. May pinagbabatayan namang formula, may statistical formula po na lumalabas at ito ay inaaral ng mga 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 nagpapakadalubhasa sa statistics 'no. Ay yung one thousand two hundred na yan, meron talagang katumbas yan na formula.
Mm.
Totoong lumalabas, hindi naman one thousand two hundred, a little less pa nga eh, one thousand one hundred plus 'no.
Mhm.
Pero may mga assumption ito, Angela. Ang assumption nito ay deeply, ah, greatly homogeneous yung population.
Mm.
May merong merong homogeneity 'no, pagkakahawig yung mga tao sa sa populasyon. Um, at, um, sinasabi rin sa teorya ng statistical, ng sampling theory, sa sampling theory na hindi naman talaga kailangan lumaki ng lumaki ang sample size hanggang palaki ng palaki ang populasyon. Talagang meron siyang plateau, no? Meron talaga siyang, um, punto sa size ng populasyon na hindi mo na kailangan kumuha ng mas malaki pa.
Hmm.
Pero ang warning dito, Angela, paano ba binabasa yung resulta? Yung one thousand two hundred na yan, basahin mo yan at the level of the national, basahin mo yan posible at the level of the broad regions. So simply put, yung one thousand two hundred, para lang sa mabilis nating pag, pag-appreciate, isipin mo lang, kunwari, three hundred sa Metro Manila, three hundred sa Luzon pero labas ng Metro Manila, three hundred sa Visayas, three hundred sa Mindanao. Ganun lang ang basa niyan.
Hmm.
Hindi mo na yan dapat binabasa sa loob ng probinsya, sa municipality. Hindi na dapat yon kasi sabog na yung error niyan. So gusto natin one thousand two hundred dahil una, fiscally viable. Kasi yung budget, ah, sabi ni Sir Ted kanina, napakamahal mag-survey.
Mm.
Oo, napakamahal talaga mag-survey. Milyon-milyon talaga yan sa isang run, no? Isang wave ng survey, milyon-milyon yan.
Mm.
So napakahirap i-bankroll dahil mahal. So yung one thousand two hundred, meron kang binabalanseng statistical consideration at meron kang budget consideration. So tama, yung one thousand two hundred may pinagmulan ito, may itong formula. Pero dapat binabasa lamang ito sa level ng national at sa level ng mga broad regions. Ah, yung tanong mong pangalawa, tumanda na ako, hindi pa ako nasa-survey.
Yun. Oo. Hmm.
Ako rin.
<laughs>
<laughs> fifty-four years old na ako ngayon, pero hindi pa rin ako tinatamaan ng survey. Pero I think maganda yon kasi dahil sa slimness ng chance, dapat talagang maliit yung chance ang mapili ka. At kung napili ka, tandaan nyo, responsibilidad nyo kung kayo napili sa survey. Tell the truth, no? Tell what you feel, tell your sentiment, your real sentiment.
Mm.
It's your time to speak out. So, okay po yun na hindi tayo na natatamaan ng survey, um, pero kung tamaan tayo, maging makatotohanan tayo. So sa labas po ng mga political survey, pwedeng daanan kayo ng mga surveys na ginagawa ng Republika ng Pilipinas, like yung Family Income and Expenditure Survey.
Mm. Mm.
Mag-participate po tayo dyan. Napaka, napakahalagang survey po iyan. So, um, hindi naman tayo ikukulong kung hindi tayo mag-participate, pero malaking tulong sa ating bansa yung magbigay ng datos sa F I E S.
Mm.
Opo.
Ayun.
So okay lang yan, Angela, wag, wag mag-alala yung mga hindi tinamaan ng
<laughs>
Ah.
survey.
Oo.
Oo.
Tayong lahat, ako kabilang sa hindi tinatamaan ng survey,
Pe mm.
Mm.
pero para sa akin, ma-, mabuting indikasyon yon dun sa randomness.
Mm.
Okay, kasi nga census, no?
Um
Ito yung uh, ito yung uh,
Opo.
Oo.
ang unang tawag dito, census, no?
Oo, oo.
Opo. Ah,
Opo.
Tanong, idagdag ko lang din po, Professor, kung, ah, sa dami po ng lumalabas ngayon na kaliwa't kanang survey, hindi na natin malaman yung iba legit o hindi.
sige, go ahead. Mm.
Is it time, high time na ma-regulate po itong survey na ito? I understand currently, eh, wala naman, ah, bawal po sa batas natin ng mai-regulate dahil nga daw po sa freedom of expression. But in your opinion po, dapat po ba na ma-regulate na siya ngayon?
In my opinion, dapat po lahat ng gumagawa ng survey mag-undergo ng certification. Ito po ay personal ko opinion, pero bilang isang propesor ng statistics, isang nagtuturo ng statistics, at isa rin sa mga gumagalaw sa Philippine Statistical Association, kami yung professional organization ng mga statisticians sa Pilipinas, maganda na merong dinaan ng training o certification ang mga gumagawa ng survey.
Okay. Mm.
Maski po yung ating mga survey staff, yung mga nakatrain para, yung mga tinitrain na, yung mga pinapupunta natin sa mga kanayunan, dapat po mag-undergo sila ng hours, no?
Mm.
Magbigay, mag-invest ng hours para maintindihan nila kung ano yung responsibilidad ng pagkuha ng datos, yung tamang paraan ng pagkuha ng datos, tamang pag-e-encode, no? Tamang pag-aayos ng mga questionnaires para maibalik kung saan mang yung uh, entity na magpa-process nito.
Mm.
Ito po ay isang, maski mga forty hours, siguro nga, baka nga twenty-four hours lang siya ng uh, professional training. Meron naman po tayong Philippine Statistical Research Training Institute. Ito po ay isang government entity na um, kumukuha, uh, nagtitrain, no? Task, no? Mandated sila to train uh, regarding statistical literacy and uh, statistical manpower. Yung mga statistical technicians natin pwede mag-undergo dyan.
Mm-hmm.
Yun po yung uh, pangarap ko, no? Na sana hindi man dumaan sa formal na pag-aaral bilang mga major sa kolehiyo, makapasok man lang dito sa mga trainings na ito kasi yung ma-inculcate sa kanila yung responsibilidad, yung obligasyon, yung moral responsibility na ito ay dapat ma- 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 maisapuso nila, no, na mahalaga yung datos, ito ay precious, dapat ito ay sagrado rin, no, hindi din ito dapat haphazardly kinukuha.
Mm.
Kung hindi na natin nirerespeto yung pagkuha ng datos, paano natin nirerespeto yung resulta niyan? Paano natin magagamit ito para makapag gumawa tayo ng desisyon para sa ating bayan, di ba?
Mm. True.
Mm. Okay.
Totoo.
So yun po yung akin.
Sige po. Opo. Sa panghuli po, no, para lang ho din sa amin sa mainstream media, um, sabi ho ninyo yung certification para doon sa mga manggagawa, doon sa mga nangangalap ng uh,
Opo.
Survey firms.
survey at uh, kasama po sa gumagawa na po ng analysis doon sa kanila pong mga tinanong.
Mm.
Pero sa usapin po noong pagtangkilik namin sa inila, binibigay sa amin ng mga press release, di ho ba, lalo na po din sa print, ano ho, na kung saan po maliban doon sa dalawa o tatlong popular, ano po, yung iba na nagbibigay lamang, ano ba ang dapat?
Mm. Yes. Opo. Opo. Pahid.
Hingi kami ng certification doon sa kanila pong survey, nagpapa, nagsa, nagpapakilalang survey company na yon, kung meron ho ba yung lisensya uh, o meron ba silang, ano ba ho ang kanilang hawak na patunay na sila po'y lehitimo na survey company?
Ah, wo- Oo, ah, unfortunately, Ted, walang lisensya.
Mhm.
So meron lamang silang siguro business permit to operate, ah, at at best.
Mhm. Mhm.
Um, siguro ang pwede niyo itanong yung mga sinabi ko kanina, meron na tayong pro forma questionnaire, babalikan natin sila 'pag sila ay nag-submit sa atin or sa inyo ng kanilang mga resulta, meron kayong rejoinder, "Eto yung mga tanong namin, pakisagot ito para ma maintindihan naming maigi yung resulta na ito."
Okay. Mm. Mhm. Mm.
Yung binanggit ko kanina, gaano kalaki yung sample, paano dinistribute, ano yung mix ng ganito, ganyan.
Opo. Mm. Okay.
So itanungin natin ito, ano yung margin of error ninyo, 'di ba?
Opo, oh. Mhm.
Kasi magta magkakatalunan talaga at masasagot dapat ito ng mga lehitimong kumpanya kasi yung mga fly-by-night hindi nila masasagot ito.
Mm. Opo.
Hmm, pwede
Okay.
Mag-imbento sila meron ah, ay sorry.
rin ba ita Ay di, Prof mm, go ahead po, go ahead.
Kung kung opo. Kung mag kung meron silang iimbentuhin, kung kung may statistician sa inyong kung sa inyong research group 'no, sa loob ng T V five for example, yung yung research group ninyo siguradong may statistician diyan, mapa matatahi niya yan, eh, malalaman niyo kung nagsisinungaling nagsisinungaling kasi the answers in these questions fall into place in a formula, alam niya yun.
Mm. Okay.
So 'pag sinabi niya, "Ay sir, ganito yung ganito daw kinuha nila, pero bakit ganito yung margin of error nila?"
Okay.
May mali na dun. Ibig
Hmm.
Opo, sige.
sabihin yung statistician ninyo kaya niyang hulihin yan dahil siya yung nag-aral niyan.
Mm. Okay. Sige po. Huli pong katanungan galing po kay Ma'am Tina Monzon Palma.
Eh, oo.
Ah, kayo ho ba sa inyong grupo, do you compare survey results against actual results?
Opo.
Kayo ba may, meron ba kayong ganong ginagawang mga pag-aaral on your own para malaman kung medyo hindi accurate yung mga pinipresenta sa publikong survey result?
Hmm.
Um, merong mga, ah, postmortem na analysis 'no, pero walang walang talagang naka-publish na na resulta 'no.
Uh-huh. Mm. Mm.
So, um, magandang simula na simulan na yung dokumenan yung dokumentasyon.
Mm.
Nung twenty twenty-two alam na natin kung ano yoong naging naging trend, um, pero maraming nagsasabi something something quirky happened then. Pero, um, alam niyo yung mga yung mga resulta ng survey noon um parang minimic niya pa rin ano?
Ah.
Parang minimic pa rin niya yung yung resulta nung lumabas.
Hmm.
Aha.
Marami ang maaring talagang na-dishearten sa sa resulta, pero statistically in-approximate niya.
Aha. Aha. Ah.
So ito ay isa ring indikasyon na meron ding nade-detect yung mga surveys na ito.
Dit nadidetect na ano?
'Yun.
Nade-detect na pagbabago <laughs> sa landscape natin. <laughs>
Ah, okay.
Ay. Pwede ba yung ano, pwede po bang makuha din yung kunyari na ang tawag doon, yung kung sino nagkomisyon ng survey, kung sino nagbayad,
Sige. Sige.
Ah, yes, yes.
para mai-connect ka kung ito ba ay nagma-mind conditioning lang na, na survey?
Yes, oo. Oo, dapat may disclosure din.
Oo.
Mm, dapat may disclosure.
Although, although ano naman yan, no? Uh, usually kasi ang Pulse Asia nagsasabi, ito ay kanilang sarili, no?
Oo.
Walang nag-commission nito.
Yes.
Mm.
Meron naman din kasi mga nagko-commission
Oo.
Meron.
na for their own ha, guidance, hindi inilalabas. Maliban na lamang kung siguro pabor sa kanila yung resulta, sinasa publiko nila.
Yes. Mm.
Ah, sabihin naman din ng survey company na totoo yan, kaamin yan at yan ang resulta.
Oo.
Di ho ba? Depende nga yan.
Ta tama 'yun, tama 'yun, Ted.
Apo.
Oo, ma ang mga survey agencies 'pag sila ay gumagawa ng syndicated survey, um, talagang ito ay ipa-publish nila 'no.
Yeah. Mm-hmm.
Yung sa mga nagkomisyon, kailangan din nilang sabihin kung sino yung gumawa nito para sa kanila, 'di ba?
Oo. Mm-mm.
I-disclose lamang at yung mga gumawa naman i-acknowledge na sila nga ang gumawa nito.
Okay. Okay, sige. Salamat po na marami, Profesor. At tayo po'y katuwang ninyo, ha?
Maraming salamat.
Para po sa tamang impormasyon sa panahong ito na ang impormasyon po ay readily accessible sa,
Opo.
Mm.
through the internet, maraming impormasyon, pero yung nga lang, hindi lahat ay tama. So ito ang ating adhikain dito, babala sa publiko na huwag basta-basta maniniwala sa mga survey-survey na ito na ating napapanood o nabab- napapakinggan o nababasa dahil hindi lahat ng survey ay dumaan sa tamang proseso, Professor.
Opo, tama po 'yan.
Okay. Mabuhay po inyong hanay, sir. Thank you very much. Si Professor, thank you,
Maraming salamat po, magandang umaga.
Mm.
Francisco de los Reyes ng U P Diliman School of Statistics.
Malinaw.
TedFailon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.